Hello guys! Nandito ngayon tayo sa public market sa Bangkerohan, Davao City. Nangumpra tayo ng mga gulay dito guys, para meron tayong mai-display sa ating tindahan. Dahil malakas yung mga sibuyas, kamatis. At yan guys, dito naman tayo ngayon sa Great Wall, sa Uyanguren, Davao City ay magkukumpra naman tayo ngayon ng mga grocery natin.
Ayaw undang sa pagpaningkamot.
Yan guys, kung ano-ano lang yung kinumpra ko doon sa Uyanguren guys. Sobrang nakakapagod pero worth it naman. Pag uwi sa bahay, mag-a-arrange naman tayo ng napakadami. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo guys, sa mga customer ko. Bye!
Imo.